Noong June two, two thousand seven, hindi akalain ng mga residente ng isang nayon sa Calbayog City, Samar na ang kanilang normal at mapayapang gabi ay mabubulabog ng isang lalaking magpapabago sa buhay ng ilang pamilya. Sapagkat walang awa niyang pinagtataga ang humigit kumulang na tatlumpung kataong tahimik na natutulog sa kani-kanilang bahay, na kung saan sampung katao ang namatay at labing pito ang labis na nasugatan dahil sa kanyang ginawa. Tunghayan natin ang kalunos-lunos na sinapit ng mga tao sa kamay ni Danny at kung ano ang naging dahilan ng kanyang pag-aamok.
Bago tayo magpatuloy sa aking kwento, pakisubscribe ng aking channel. Pindutin ang bell button, piliin ang all para updated kayo sa lahat ng videos na i-upload ko. At huwag nyo rin kalimutang i-like at i-share. Maaari din kayong magpahatid ng inyong saloobin gamit ang comment section sa baba. At pakifollow na rin sa Facebook ang MugTV page.
Si Danilo Guades o kilala sa pangalang Danny ay isinilang noong nineteen sixty-eight. Noong nineteen eighties, napatay sa saksak ni Danny ang kanyang nakatatandang kapatid na lalaki na nagngangalang Toto. Kaya naman siya ay nakulong ng pitong taon sa Cabuyao, Caloocan City Jail. Nang makalaya, nagkaroon siya ng asawa at isang anak na parehong hindi pinangalanan. Ngunit sa hindi inaasahan, noong December two thousand six, namatay ang kanyang asawa sa hindi sinabing dahilan. Matapos mamatay ng kanyang asawa, nanirahan siya sa bahay ng kanyang pinsan na si Emily Guades Ponce. Ayon kay Fred Saldana, isa sa mga residente, si Danny ay kilala bilang magulo, basagulero, at laging lasing. Dagdag pa niya, nung minsan na nakausap niya ito, sinabi umano ni Danny na may sumusunod sa kanya. Kaya nga sa tingin ni Fred, may problema si Danny sa pag-iisip. Patuloy sa mga napansin niya kay Danny na mga ilang araw bago ang insidente, nakita niya si Danny na nasa kanyang koprahan sa bukid, lasing at gising ng dalawang araw. Pagkatapos, natulog din ng dalawang araw, kaya naging dahilan ito ng hindi niya pagkain. At nang magising, siya ay umakyat sa puno ng niyog, tumakbo sa bakawan at natulog sa lupa. Matapos nito, nangyari na nga ang mga bagay na hindi inaasahang pag-atake ni Danny sa mga residente ng Barangay Gadgaran. Noong Sabado ng June two, two thousand seven, na mga bandang alas dos ng madaling araw, sa Purok kwatro, Barangay Gadgaran, Calbayog City, Samar, sinimula ni Danny ang kanyang mga pag-atake sa bahay ng kanyang pinsan na si Emily Guades Ponce, na nasa edad na dalawamput pitong taong gulang. Pagpasok sa bahay, agad niyang inatake ang asawa ni Emily na si Benjamin Ponce na apatnapu't dalawang taong gulang. Gamit ang bolo na may haba ng dalawamput dalawang pulgada, tinamaan si Benjamin sa kaliwang balikat nito. Pagkatapos, agad na pumunta si Danny sa kwarto ng kanyang mga pamangkin na kasalukuyang natutulog.
Walang ano-ano, agad ni Danny tinaga ang ulo ng pitong taong gulang na si Eric Benjamin Ponce na ayon sa ulat, nadala pa ito sa Saint Camillus Hospital, ngunit namatay din kalaunan dahil sa tindi ng natamo nitong tama sa ulo. Kasunod nito ay ang pagtaga rin sa ulo ng limang taong gulang na si Benji Ponce at sa tatlong taong gulang na si Marilyn Ponce na tinamaan hindi lamang sa ulo, pati rin sa braso. Samantala, bagamat nagtamo rin ng mga pinsala sa ulo ang pinsan ni Danny na si Emily, nagawa pa rin itong makatakas sa pamamagitan ng pagtalon sa bintana at kalaunan ay nakapagtago kasama ang kanyang mga anak. Matapos ang pananaga sa bahay ng pinsan, sinalakay naman ni Danny ang kalapit bahay na pagmamay-ari ni Totoy Hadulco na sa mga oras ng mangyari ang insidente, siya ay nasa fishport. Pagkapasok sa bahay, agad niyang tinaga ang asawa ni Totoy na si Gemma Hadulco na tatlumput dalawang taong gulang na kasalukuyang walong buwang buntis. Dahil sa natamong pinsala, agad na namatay si Gemma. Matapos tagain ni Danny ang ginang, walang habas din niyang pinagtataga ang pito pa nitong mga anak. Ito ay sina Jeneline Hadulco, labing dalawang taong gulang, Jinggoy Hadulco, walong taong gulang, Renato Hadulco, tatlong taong gulang, Nadine Hadulco, dalawang taong gulang, Christine Hadulco, isang taong gulang, na ang limang ito ay lahat namatay. Gayunpaman, sa kabutihang palad, ang dalawa sa pitong magkakapatid ay nakaligtas sa pananaga at dinala sa Calbayog Sanitarium and Hospital. Ito ay sina Jocelyn Hadulco, siyam na taong gulang, at si Joanne Hadulco, apat na taong gulang. Ngunit hindi lamang dito natatapos ang pagpatay ni Danny dahil matapos patayin ang mag-iina, nagtungo naman siya sa tahanan ng pamilyang Contreras. Agad niyang pinagtataga ang mag-asawang Candido Contreras na apatnapu't anim na agad namang namatay at Maria Contreras, tatlumput pitong taong gulang, na sa kabutihang palad ay nabuhay. Samantala, hindi rin nakaligtas sa pananaga ang dalawang anak ni na Candido at Maria. Ito ay sina Jeneline Contreras, labing-anim na taong gulang, na kasalukuyang dinala sa Saint Camillus Hospital sa Calbayog City at si Danilo Contreras na labing dalawang taong gulang na sa kasawiang palad ay namatay din kalaunan. Sa patuloy na pag-aamok ni Danny, pumunta naman siya sa likod bahay at pinasok ang bahay ng apatnapu't anim na taong gulang na si Carlito Layam na nagawang labanan si Danny. Ngunit dahil doon, nagtamo ng bahagyang pinsala sa kanyang kanang braso si Carlito. Pagkatapos, naglakad muli si Danny na patungo naman sa bahay ng pamilyang Lesis. Dumaan siya sa bintana na kung saan sina Eduardo Lesis, tatlumput limang taong gulang, at si Ennis Lesis na apatnapu't limang taong gulang ay natutulog malapit sa bintana. Kaya naman agad silang nakita ni Danny at pinagtataga ang kanilang mga ulo na nagresulta sa pagkamatay agad ni Eduardo. Samantala, si Ennis naman ay himalang nabuhay at nakakonfine sa Calbayog Sanitarium and Hospital. At ang walong miyembro pa sa loob ng bahay nina Eduardo at Ennis ay hindi napansin ni Danny kaya sila ay hindi napahamak.
Pagkatapos ng pananalakay ni Danny sa Purok kwatro, tumuloy naman siya sa Purok dos ng parehong barangay kung saan nakaburol si Tio Temi Ramada. Ang una niyang inatake sa pamilya ng Ramada ay ang limampu't anim na taong gulang na si Francisco Ramada na kanyang hiniwa ang lalamunan. Pagkatapos, pinukpok naman niya sa batok si Ernesto Ramada na apatnapu't limang taong gulang. At hindi rin niya pinalampas ang tatlumpu't limang taong gulang na si Armado Ramada na sinaksak naman niya sa kaliwang bahagi ng katawan nito. Maliban dito, nasugatan din sina Michael Caber, tatlumpu't isang taong gulang, at si Myra Manlapid, dalawampu't apat na taong gulang, na ginagamot sa Calbayog Sanitarium and Hospital. Samantala, nahinto naman ang pananaga ni Danny nang may nanlaban sa isang dumalo sa nasabing burol. Kaya tumakbo papalayo si Danny at nakarating siya sa Junction Road patungo sa barangay. Habang tumatakbo, nakasalubong niya ang mag-asawang Eddie at Jocelyn Gonzaga na sakay ng isang motorsiklo. Agad na sinalubong ng taga at saksak ni Danny ang mag-asawa. Kaya dahil dito, tinamaan si Eddie sa kanang kilikili, kanang panga at noo. Habang nagtamo naman ng hematoma sa kaliwang siko ang misis nito. Sa kabutihang palad, nagkaroon ng pagkakataon ng mag-asawa na makatakas sa kamay ni Danny. Matapos ang isang oras na malagim na krimen, sa wakas, mga bandang alas tres ng madaling araw, isinuko ni Danny ang kanyang sarili kay Fortunato Burbana, isang residente rin ng lugar. Ayon kay Fortunato, sumuko umano si Danny dahil natatakot umano ito na baka habulin at mapatay siya ng mga pulis. Pagkatapos, isinuko ni Fortunato si Danny kina S P O four Reynaldo Cahuraw at P O three Inocentes Laure. Sa istasyon ng pulisya, itinanggi ni Danny na pumatay siya ng sinuman, maliban sa kanyang kapatid na si Toto. Gayunpaman, kinasuhan siya ng multiple murder at multiple frustrated murder. Kalaunan, isiniwalat ng pulisya na sinabi sa kanila ni Danny na ginawa umano niya ang krimen upang palakasin ang kanyang anting-anting. At ibinigay sa kanila ang isang piraso ng papel na may mga salitang Latin. Maliban sa mga pahayag na ito at sa kasong isinampa kay Danny, wala na ako ibang nakuhang impormasyon kung kasalukuyan ba siyang nasa bilangguan o nasa mental hospital. Dito na po natatapos ang kwento patungkol kay Danilo Guades. Ako po si G, maraming salamat.